Pagbabalik naman ng death penalty, kailangang pag-aralang mabuti ayon sa Malacañang. Detalye na balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Dumistansya ang Malacañang sa mga panawagang ibalik ang death penalty at ipataw sa mga korap na opisyal. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang anumang hakbang para buhayin ang parusang kamatayan ay dapat sumailalim sa maingat at masusing pag-aaral. Kailangan rin anyang matiyak na malinis, mabuti at maging maayos ang 5 pillars ng justice system kapag ibinalik ang death penalty. Ito'y para hindi maabuso at makapambiktima ng mga inosenteng individual. Sabi ni Castro, kawawa ang mga inosenteng mapapatawan ng parusang bitay dahil lang sa haka-haka o gawa-gawang akusasyon ng katiwalian. Una nang tinutulan ng ilang pari ang panawagan death penalty sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno at nagbabala na maaaring magamit lang ito para idiin ang mga inosente at manipulahin ang sistema para makatakas sa pananagutan. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.